Hello everyone, it's me again, Sonia. For today's video guys, magluluto tayo ng sinigang na manok sa mangga at lemon. So kung nakikita nyo guys, meron ako ditong tubig sa aking kaserola at nilalagyan ko siya ng hiniwang mangga, kamatis, at sibuyas. Pakuluan lang natin ito guys ng ilang minuto. Ayan na guys, kumukulo na yung ating sabaw sa ating sinigang. Ilalagay na natin ang manok. Ang gamit kong manok dito ay chicken wings. At ilalagay na rin natin ang lemon. Isang buong lemon guys ang aking gamit dito. Maglagay na rin tayo ng asin. At takpan muli natin ito guys hanggang sa kumulo ulit. Heto na guys, ang unang kulo after natin mailagay ang chicken wings. Ngayon, ihulog natin ang labanos, siling berde, at ang tangkay ng kangkong. Kailangan hugasan natin mabuti ang ating mga gulay. Tapos guys, ilagay na rin natin ang pampalasa natin dito ay patis at ang asin. Kanina na aking inihulog. Takpan muli natin ito guys hanggang sa kumulo, lumambot ang mga sangkap nito. Ayan.
Ngayon, ihulog natin ang talong. Isabay na rin natin ang dahon ng kangkong. So guys, kailangan hugasan natin mabuti ang mga dahon bago natin ito ilahok sa ating mga niluluto. Ayan na guys. 5 minutes more at ito ay luto na. Takpan muli natin ito guys. Hintayin natin ang 5 minutes. Ayan na guys, 5 minutes is over. Heto na po, luto na ang aking sinigang na manok sa lemon at mangga. Sana guys, nagustuhan nyo po ang aking recipe for today. It's me again, Sonia. Thank you po muli sa aking mga subscribers. Thank you guys. Bye!